Farm Serye, Unang Boodle Fight.
Very simple lang, unang boodle fight natin dito sa ating bagong farm. Okay?
Nagluto kami sa bagong farm. Simpleng tanghalian lang. Kaso,
Jay! Malakas na yung apoy! Sunog na! Sunog na!
masarap pa rin naman at enjoy ang pagkain, basta sabay-sabay. Lalo pa at medyo mabigat ang gawain dito sa bagong farm. Tara!
Nandito pa rin tayo sa farm. At manananghalian tayo. At ito ang ating unang cooking vlog dito sa farm. Yan. Ang ating menu ngayon, simple lang naman. Pork chop na ating pork chop siya, pero ang gagawin natin, iihaw natin. Meron man tayong mamasitas. Pwede yan. Palag-palag na yan. So, i-marinate lang natin. Konting oras lang. Gasa muna natin to at i-marinate.
Si Jay ang magsasaing, ako naman, nilinis ko ang pork chop.
Mamasitas lang yan. Pwede na yan. Sa ating ever dependable na portable kalan.
Obviously, naunang matapos, isalang ang sinaing.
Ihawa naman ang ating setup.
Binuhat namin ni Jay ang ihawan papunta sa lilim at baka naman mauna pa kaming maluto kaysa sa pork chop pag sa initan tayo pumwesto. Uling.
<laughs>
Pabagahin natin. Napakalaking bagay talaga ng torch kasi napakahirap magpabaga ng uling na mano-mano pag hindi sanay.
Isa pang purpose ito, electric.
Na okay na ang uling? Pwede na tayo magsimulang mag-ihaw.
Na, mag-iihaw na tayo. Tara.
Okay na siguro yung mga 15 minutes na babad. Yun lang, meron time tayo eh. Yan na natin lahat yan.
Huwag na ako.
Para sa ating pang-basting, yun din lang ano, mamasitas. Lagyan natin ng mantika.
Tingnan natin.
I-check ko lang ang sinaing.
Pag ganito, ang style ko, pinapatay ko. Tapos mga ilang minutes ako bubuhayin. Yan. Ano, kamusta yung iyong binabantayan?
Babalik na rin.
Ah, baligtad. O, ganda ang background mo, Jay, oh.
Oh, sarap.
Gawa natin ang pamunas na pang-basting natin.
Kung buo kayo.
Malaki na ka?
Ang bilis masunog ah, ang init ng uling.
Malaki.
Naamoy mo na yung ating pagkain.
O nun, parang ang sarap.
<laughs> Excited ka na kumain?
Excited na.
Ayan. Patingin. Ngat-ngat. <laughs>
Balikan ulit natin ang sinaing.
Nakalimutan yung utensils. Ginawa ni Jayman, oh. Yan. Ayan lang hanggang mainin.
Umalis ako saglit dahil may mission kami. Si Jay na muna ang bahala dyan. Nang biglang sumigaw si Jay ng
Jay, malakas na yung apoy! Sunog na! Sunog na! <laughs> Uling na to! <laughs> Sunog! <laughs> Uling.
literally, 3 minutes after ko umalis, nasunog eh.
Okay na to. Nabigla na yung luto. Laban, ha. Tumalikod lang ako saglit, tinaliyab na yung ano eh.
Pero oks lang yan, okay na okay pa rin. Mukha pa rin naman masarap ang itsura oh. Nung hiniwa ko, malambot man.
Pwede na. Alam mo ang perks na nagluluto. Hindi una nakakatikim.
Papalin mo yan din eh.
Pwede naman na pala talaga eh.
Parang sinuot lang to. At ito na gano'n.
May pait, pwede. Pero pwede. <laughs> Gawa naman tayo na sa usawan.
Kalamansi at toyo.
Pero sa toyo, kalamansi labo na yan.
Wala nga lang sili, mas masarap sana.
Okay na yung ating ulam. Okay na rin naman yung ating sinaing. Maghahain na tayo.
Hinawi at nilinis ang lamesa. Tinorch ang dahon ng saging.
Fight para yung sa farm, sa Toda Farm.
Kanin. May konting tutong, laman tiyan din yan. Inihaw. May lettuce din tayong daladala.
Lettuce. Okay, kompleto na ang hain natin. Very simple lang. Unang boodle fight natin dito sa ating bagong farm. Okay? First bite. Pwede na. Pwede na. Samgyup. Ah! Ah! Ano?
Sarap.
Mapait ano?
Hindi.
Yeah.
Siyempre, luto natin yan eh. Alangan laitin natin.
Sarap.
May nalagusok.
<laughs> Baka buto.
Okay.
Pero okay.
Oh, ikaw.
Masarap.
<laughs> Ikaw.
Ayos.
Ano baboy?
Napunta yung uling. <laughs> Masarap.
Abang ang sipon. Hirap na.
Kanin.
Parang nagmumukbang eh. Lagi na yung nakalubog na yung katawan <laughs> para kita yung pagkain. Oh. Ikaw.
Ano mga baso?
Hibo ko na.
Ano ka ngayon? Ano kaya? Sang...
Salita. Aray, aray. Baka laki yung ano, <laughs> karne.
<laughs> Uling ata na ipalaman mo eh.
Hindi yan. Hindi binanta yan.
Di nagtagal.
Yo, ubos oh. Yung mga tao nakahapon oh. Mga nakahapon. Test natin yung isa. Anong pinakamasarap gawin? Magkatapos mag-boodle fight. Ito. Yun. Ano, solve na. Solve ka na dyan.
Ah, masarap din dala yung dalawa nag-iisip kung saan kakabit.
Ere.
<laughs>
Saka. Tingin na sa bangin na. <laughs>
Hindi ko maalam eh kung saan ako pwesto.
Ikaw.
Aray, dadali pa. Niyapos na malaking puno.
Tama-tama, may ana. Yung pag inahalit, ay dala-dala ka rin doon. Ikaw? Kanina mo pang tangan-tangan yan? Wala kang request. Baba na kung bababa. Kami ni Jay, syempre dito pa rin siya kay 15. Sa hagisan na naman niya ako. Ako dito. Dito sa duya na naka tikit kay 15. Yan, kami dito sa bagong farm. Araw-araw, camping day. Yun lang, maraming salamat. Subscribe and peace.